Ang pag-inom ng fish oil ay maaaring magdulot ng iba't ibang benepisyo sa kalusugan. Ito ay karaniwang mayaman sa omega three fatty acids na may mahahalagang papel sa kalusugan ng puso at utak. Narito ang ilan sa mga potensyal na epekto nito. Paggamot ng kolesterol. Ang omega three fatty acids sa fish oil ay maaaring makatulong sa pagbaba ng mga antas ng L D L, masamang kolesterol sa dugo. Paggamot sa pamamaga. Ang mga ito ay may kakayahan na makontrol ang pamamaga sa katawan na maaaring makatulong sa mga kondisyon tulad ng osteoarthritis. Pampatibay ng utak. Ang omega three fatty acids ay mahalaga sa pagpapabuti ng kognitibong kalusugan at maaaring magkaroon ng benepisyo sa mga taong may Alzheimer's disease. Ang mga ito ay mahalaga sa pangmatagalang kalusugan ng utak ng sanggol kapag iniinom ng mga buntis na kababaihan. Pampalakas ng puso. Maaaring mapabuti nito ang kalusugan ng puso at makatulong sa pagpapababa ng panganib ng mga karamdaman sa puso. Ngunit mahalaga ring tandaan na bawat tao ay iba-iba at maaaring magkaroon ng mga reaksyon o epekto sa pag-inom ng fish oil. Maaari rin itong magdulot ng mga side effect tulad ng pagtatae, pangangati o halitosis. Bago ka mag-umpisa ng fish oil supplement, mas makakabuting kumonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o doktor para sa rekomendasyon na naaayon sa iyong kalusugan at pangangailangan. Narito pa ang ilang mga posibleng benepisyo at epekto ng pag-inom ng fish oil. Pagbabawas ng panganib sa ilang karamdaman. Ang regular na pag-inom ng fish oil ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng panganib ng ilang sakit tulad ng hypertension, type two diabetes at certain types ng cancer. Paggamot ng depression at anxiety. Ang omega three fatty acids ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa kalusugan ng utak at emosyonal na kalusugan at maaaring makatulong sa paggamot ng depresyon at anxiety. Paggamot ng arthritis. May mga ebidensya na nagpapakita na ang fish oil ay maaaring makatulong sa mga taong may arthritis sa pamamagitan ng pagbawas ng pamamaga at sakit sa mga kasukasuan. Pampalakas ng immune system. Ang mga ito ay maaaring magkaroon ng bahagyang pampalakas sa iyong immune system na maaaring makatulong sa paglaban sa mga impeksyon at sakit.
Narito naman ang mga side effects ng pag-inom ng fish oil na dapat mong malaman. Kahit na ang fish oil ay may mga potensyal na benepisyo, ito rin ay maaaring magdulot ng mga side effect tulad ng pagtatae at pagduduwal. Hindi lahat ay nagkakaroon ng mga side effect na ito, ngunit maaaring mangyari ito sa ilang mga tao. Bago ka uminom ng fish oil, mahalaga ring magtanong sa iyong doktor, lalo na kung ikaw ay umiinom ng iba pang mga gamot. Ito ay dahil ang fish oil ay maaaring magdulot ng mga interaksyon sa mga prescribed medications. Mahalaga na pumili ng mataas na kalidad na fish oil supplement na mayroong mga sertipikasyon ng kalidad. Ang mga produktong ito ay maaaring mas mahal kaysa sa mga mababang kalidad na alternatibo, ngunit ito ay mas maaasahan sa kalidad at kahusayan. Kung mas gusto mo ang natural na paraan ng pagkuha ng omega three fatty acids, maaari kang kumain ng mga isda na mayaman sa mga ito, tulad ng salmon, sardinas at tulingan bilang bahagi ng iyong regular na dieta.